Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi. At alam ko, buhay na buhay na naman ang mga kalalakihan dito sa ating topic mga kasawi na ano ang tatlong sign na gustong-gusto na magjugjog ng isang babae. So, syempre magbibigay tayo ng tatlong topic mga kasawi. Ang unang sign natin mga kasawi is yayayain ka na lumabas. Ayan, alam nyo ba ang mga kababaihan kapag ka sila ay talagang gustong magyugyog or jugjog sa isang lalaki ay talaga naman sila ang magpapahiwatig na yayain kang lumabas or mamasyal para naman masolo ka ng isang babae mga kasawi. Kasi ang isang babae kapag ka hindi naman nila gusto na ganito ay talagang hindi sila magyayaya sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is yayayain ka na uminom. Alam niyo ba, sabi nga nila, kapag ka may alak ay merong balak. Kapag sumins ang isang babae nagyaya sa inyo na uminom ito, so ibig sabihin isa yan sa mga sign na talagang merong pakay sa iyo ang isang babae dahil gusto niyang masolo ka. So hindi niya lang madiretso sa iyo na talagang gusto niya na magpajugjog sa iyo mga kasawi. Kumbaga yun lang yung sinasabi niya para naman ikaw ay mapa-oo. Sa po pagka ikaw ay nakainom na, yun na yung chances niya na talagang masolo ka niya at majujugjog mo na siya mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is kapag yayayain ka na niya na magmotel. Alam nyo ba, bibihira sa mga kababaihan na talagang sila mismo ang nagyaya sa ganitong sitwasyon mga kasawi. Kasi more on naman ang mga kalalakihan talaga ang nagyayaya sa kanila kapag gusto ng isang lalaki. Pero kapag kang isang babae na mismo ang nagyaya nito mga kasawi, isa lang yan sa mga sign na talagang hindi na makapagpigil ang isang babae na magpajugjog sa'yo. So ibig sabihin yan ay talagang gustong gusto na niya na mapajugjog sa'yo mga kasawi. So syempre, sino ba naman ang mga kalalakihan na magpaayaw sa isang babae kapag si girl na mismo ang nagyaya sa kanya, 'di ba mga kasawi? Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Wala namang masama kapag ang isang babae ang nagyaya sa inyo ng ganito ng ating isa, pangalawa, pangatlong sign mga kasawi, as long as single tayo or as long as meron kayong commitment, dalawa, or as long as jowa mo naman or asawa. Kasi may mga babae kasi na talagang hindi nila nasasabi sa kanilang mga asawa ng diretso na mismo, han, tara na, arat na, gustong gusto ko magpajugjog, 'di ba? Kaya ang ginagawa nila is iniiba nila yung segue para naman hindi sila mapahiya sa kanilang mga jowa or asawa, mga kasawi. So yun lang po yung aking advice, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.